Hey, what's up mga KABOLERS? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa kailangan na daw ng Dallas Mavericks maglaro si Kyrie Irving at ang balita naman patungkol sa pagkuha na ng Golden State Warriors kay Nick Claxton. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaboler sa balita patungkol sa kailangan na nga talaga ng Dallas Mavericks si Kyrie Irving. Well, as usual mga kabolers, literal na talo na naman nga ang Dallas Mavericks ngayon at mas nadagdagan na naman nga ang kanilang talo sa standings na ngayon ay nasa 15 losses na sila. Sa nangyaring laro nga ng Dallas Mavericks kanina, bagamat man nga nakadikit nga sila hanggang sa fourth quarter ay hindi pa rin nga nila nagawang malamangan ang Lakers at kinapos pa rin sila. Well, kung susumadahin nga natin, kahit man nga po bumalik na si Anthony Davis sa Dallas Mavericks ay hindi pa rin nga naging sapat ito para manalo ang Dallas Mavericks dahil sa kulang pa nga talaga ang kanilang opensa. Kaya naman literal na sobrang kailangan na nga talaga ng Dallas Mavericks ngayon si Kyrie Irving. Dahil alam naman nga natin na isa to si Irving sa mga player na talagang mayroong mataas na porsyento sa pagtala ng opensa. Kung matatandaan nga natin mga kaballers, last season mayroon nga si Kyrie Irving 24.7 points per game na kung susumadahin nga natin ngayon mga kaballers, malaki pa rin ang maiaambag nito sa opensa ng Dallas Mavericks. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballers sa balita patungkol sa pagkuha ng Golden State Warriors kay Nick Claxton. Well, alam naman nga natin sa ngayon mga kaballers na average team na lang ang Warriors kung maituturing dahil sa pag-average nila ng 10-10 standings plus nasa ibaba pa nga sila ng Western Conference. Kung susumadahin nga natin sa ganitong klase nga po ng sistema ng Warriors ay masasabi nga natin mga kaballers na talagang hindi ito ang team ng GSW na inaasahang makakabawi sa playoffs ngayong season. Sa pagsasalita nga mga kaballers ng general manager ng Warriors sa si Mike Dunleavy Jr., kailangan na nga nilang gumawa ng malaking galaw ngayong season dahil sa hindi nila magandang nilalaro ng Warriors team sa pagsisimula ng NBA season. Well, sa unang galaw nga po ni Mike Dunleavy Jr. ay si Nick Claxton nga po ang pinunterya niya na kukunin ngayon. Since kailangan nga ng Warriors ngayon ng malakas na big man, si Claxton nga po ang talagang tinatarget na ni Mike Dunleavy Jr. Ayon nga sa pinakabagong balita na inilabas galing kay Brett Siegel, sinabi nga nito na malaki ang potensyal na kukunin nito ng Warriors dahil sa nakikipag-usap na nga daw itong si Mike Dunleavy Jr. patungkol sa trade na gagawin para kay Nick Claxton.
Sa mga di nakakaalam, si Nic Claxton nga po mga kaballers ay isa sa mga matitinding big man ng Nets na talagang nagiging dominante sa kanila. Kaya malaking tulong talaga ito sa Warriors kapag nakuha nila. So yun lamang mga kaballers, yan lang na muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.